Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mister Peps ay kasama tong mga bulag. Sila ay, ito yung pinakamaganda sa ating napuntahan, gawa ng tayo nagre-relax. Ito yung mga taong hindi natin pwedeng kaawaan. Ito yung maaari nating hangaan dito sa kanilang ginagawang simpleng-simple lang naman. Tulad nga nito si Kuya, ilang taon mo na yan, Kuya, ang ginagawa?
Years.
eighteen years niya nang ginagawa itong pagpamassage. Base sa aking nararamdaman sa, kan sa kanyang ginagawa sa akin, ito'y simple at smooth yung kanyang ginagawa. At maganda sa pakiramdam. Nandun din yung asawa ko. Siya ay nagre-relax nga pala. Nagpapamassage din siya. Nandito nga pala tayo. Saan nga tayo matatagpuan, boss?
City ng Quezon City.
Ayun, nandito tayo sa Quezon City. May nilakad nga si Mister Peps na malaking bagay, kaya nandito tayo ngayon. Pero na nakita nga natin sila na sila ay nagmamassage, kaya tayo'y...
Nagpamassage na rin si Mister Peps.
Kung sakasakali ba, magkano nga ba yung bayaran dito?
Ah, yung half body, sir, one fifty. Yung whole body, two fifty. Isang oras yung whole body, thirty minutes po yung half body, sir.
Para sa aking nasaksihan at nasilayan dito sa kanilang ginagawang simpleng-simple lang naman. Ito'y may medyo may kababaan naman. Kumbaga yung presyo at presyo.
Yan yung pinakamababang masahiya, sir.
Ito'y ito'y ta, ito'y tamang-tama lang. At siguro hindi naman mainit itong lugar gawa ng nandito tayo sa preskong lugar, maraming puno. Matagal na ba itong nakaposisyon dito, ma'am?
Matagal na po kami, sir.
Ilang dekada na, sir?
Hindi ka-dekada na.
Dito sa lugar na to?
Yung dito, magdadalawang taon pa lang kami dito, sir.
Ilang year, ilang year na pong
Pero matagal kami dito sa City Hall, paikot-ikot po kami lang.
Hmm. Yan.
pangmasa lang po presyo namin dito.
Tamang.
Ito yung pinakamababang presyong masahiyan po, sir.
Marami nagre-relax dito. Marami rin silang nagmamassage. Mga ilan kayo dito, sir?
Maliwasan po.
Mga ilang persona?
Dos, eleven ngayon, eleven ngayon.
eleven. Pero lahat-lahat talaga, totally.
Hindi po imasahe yun.
Opo.
Pero yung
Ah, eleven talaga kayo lahat.
Opo, ngayon.
talampakan at saka hita, pwede yung imasahe.
Pero minsan, pag marami kayo, ilan?
Minsan, no, minsan siyam lang.
Yung lang po yung kay
Ah, minsan siya. Yung regular talaga.
Yun lang, siyam, sampu.
Ano nga yung pangalan mo, kuya?
Camilo.
Ayan, si Sir Camilo.
I-adjust naman presyo.
Ikaw ba ay isang nauwi?
Project four, Quezon City.
May hawak po yung
Tuwing anong oras kayo napasok naman dito?
Alas otso.
Opo, meron ako.
Ng umaga.
Oo.
Yung operation hanggang
Alas singko.
fifteen minutes, maghintay po kayo.
hanggang alas singko ng hapon.
Laki na lang.
Paano yan? Pag nauwi kayo, nagko-commute lang?
May nagsusundo po sa amin tricycle na malaki ang sidecar.
Laki na lang po para sabay kayo ni
Pero yung, halimbawa, yung basyan dito sa press, ay sa kwan nyo, sa gawa nyo, per gawa ba yan o per commission?
Percent.
Ah, percentage.
Opo.
Magkano naman yung nagiging parte nyo?
Halimbawa, two fifty ho.
Magkano sa inyo?
Sa, sa amin, two hundred.
Ah, bali, oo.
Sa isang oras, two fifty. two hundred sa amin, ho.
Ah, bali yung,
Sa one fifty, isang daan sa amin.
bali yung fifty mapupunta naman sa gobyerno.
Hindi po, sa kanya.
Ah, di, ah, wala.
Sa organizer ho.
Ah, sa organizer. Pero sa mga kuan, wala namang binabayaran to sa munisipyo.
Wala ho.
Ah, okay. Maganda naman pala to gawa ng libre naman pala yung kuan dito.
Si Mayor Duma,
Di, di naman nila kailangan ng permit o ano pa man. Maganda naman pala yung kuan dito. At at least libre yung pesto nila. Kaya siguro kung sakasakaling madaan kayo dito sa Quezon City Hall o kaya may nilakad nga kayo rito, maaari niyong makita to dito. Malapit, malapit lang sa Civic. At available sila ng eight to five P M ang kanilang serbisyo publiko. Para sa aking naramdaman, ito'y nakaka-relax niya at sila ay smooth na smooth yung pagmamasahe nila. Pero sa nakikita ko nga sa'yo, sir, may kanya-kanya kayong estilo ng paghihilot.
okay.
May kanya-kanya bang pag-aaral din yan?
Isa lang ho. Isa lang namin training.
Pero yung pamamaraan, kanya-kanya lang. Meron, meron silang mga iba't ibang pamamaraan sa kanilang paghihilot. Mahal kong asawa, anong masabi mo naman sa paghihilot ni sister? Ito yung naghihilot sa uh, asawa ko. Anong masasabi mo? Ito ba yung smooth o hard?
Smooth lang. Kasi masakit yung tao.
Smooth naman daw. Ito, nagre-relax nga tayo dito. Paano mo naman nararamdaman yung halimbawa, time na, o kaya naka ten minutos ka na dahil sa detector ng relo?
Opo. Sinasalita.
Nagsasalita yung relo para nalalaman nila kung anong oras na yung pag pagmamassage nila. Ito yung wala namang mintis siguro. Wala bang daya yan kung sakasakali yung oras?
Ay, wala, sir. Kung minsan nga, pinapasubra yung ibang five minutes.
Ayun, ayan mag ayan mag
Tanganing makakala ang customer.
ayan ang pinakamaganda talaga doon kasi para yung customer at bumalik at bumalik.
Opo.
Meron pala siyang pamamaraan para magawa niya yung mga masakit daw na
Sarado. Pangalan?
Shoulder.
shoulder. Kayang-kaya niya raw maalis yun.
Jimmy Rojos.
Ano niyang shoulder?
O, sa corner.
Ang inauli, inilot mo.
Oo.
Sa mga
Opo, malaki po yan.
May mga inabot na daw yung isang taon.
Ngayon, itinuturo ko sa'yo yung mas maliit para mas mura lang.
Hindi gumagaling.
isang hilutan lang nagawa na.
Oo.
Kasi yung ano na yan, kanto na yan, bali doble
Nung umalis siya rito, magaling na. Ganon.
Oo.
noon.
Okay.
Masigla na.
Ah, okay yun, ha? Saka sakali sa maghapon nakakailang piraso ka naman.
Depende sa, depende sa, sa tao.
Pero, na, nakaapat kahapon.
Kahapon, nakaapat na kong
Ngayon, nakailan ka na?
Pangalawa ko.
Pangalawa. Pero wala naman encounter na maring malabsit.
Ay, wala ko.
Ah, talagang lagi naman mayroon. Pero pag pinakamarami sa maghapon, nakakailan ka?
Sa dati pong pinasukan, sa isang na ako,
Kaya, dahil eight hours, kayang walo din, gano'n?
nakakakumisan walo.
Hmm. Dahil per hour, kung halimbawa per hour nga, ano?
Oo.
Ah.
Kasi doon, commission lang lang po namin.
Hmm, wala naman palang labsit sila dito sa trabaho nila. Kumbaga, sigurado naman pala yung pagbigas-bigas niya pag-uwi niya. Itong kanilang hanap buhay na to. Relax na relax naman yung aking misis.
Mm-hmm.
Ang dami na nagpahilot dito.
Sabi niya, nagkwento siya sa akin. Nagpatingin daw siya sa doktor. Na kalahati daw niyang katawan. Papunta na sa pagka-stroke. Ako naman, ako naman, kinapa ko yung kalahati niyang katawan.
Ngayon, na, nakuha mo naman sa...
Totoo nga. Kasi yung ugat niya sa likod, sa gitna, malambot. Kabilang dulo, tumitigas na. Ay, doon na.
Kumbaga, hindi na maganda yung daloy ng dugo niya.
Oh, papunta na yun yung pagbara eh. Hmm. Kinausap ko yung asawa.
Ilang...
Pinapili ko sa kanila, mag-asawa. Sabi ko, ma'am, anong gusto mo? Gumaling ang asawa mo? O asis, alagaan mo na lang habang buhay?
Oh,
Ang pera, ma'am, nakukuha ko. Isa, ma-stroke pa ang asawa mo. Ini, sabi ko, ini, buwa, makukuha ko po ito. Yung tatlong buwan.
tatlong buwan mo siyang minassage.
Oo, oh, sa isang linggo, dalawang beses ko siyang minasahe. Sa isang linggo, dalawang beses.
Sa madaling salita, gumaling naman siya.
Oo, oh, gumaling.
Yun. Na, hindi na siya na-stroke.
Tatlong buwan lang siya. Hindi na.
Yun. Yan ang kagandahan dito. Ito nga whole body, two fifty. Pwede pwede na, kayang-kaya na ng bulsa. Gumaling.
Gumaling. Tuwan-tuwa siya. Sabi ko sa akin, ay, tay, salamat sa iyo to. Naramdaman ang kagalingan.
Yun ang kagandahan do. Ay, smooth na smooth yung massage niya. Maaari kang makatulog. Nakatulog na tayo nito.
Ay, may sakit daw siyang sugar. Hindi na daw niya itataas niya. Hmm. Hindi na ako. Kasi sa sige. Hmm.
Ito maganda ka dito, hindi ka maiinip dito dahil si kuya makwento dito sa kanyang ginagawa. Doon sa kanyang karanasan sa buhay, yun yung kinikwento niya. Sa mga pinagaling niyang tao
Yung gumaling na.
dahil sa kanyang mga kamay.
Sana'y mag-viral
Ah, salamat din. Ayan. Nandito si ate, ano naman katungkulan mo dito, te?
Guide lang.
Ah, guide lang siya rito.
Nangangasay ba ako?
Ngayon, ibibigay na natin tong kabayaran dahil parat nga si Mister Peps. two fifty sana yun, gagawin ko na lang three hundred, gawa ng yun lang ang kaya ni Mister Peps. Ito yung bayad ko, sir.
Hindi, tama, ibigay ko na.
Salamat po.
Yan.
Importante makita.
Bale, three hundred na yan.
Opo.
Uh, asawa ko, magbabayad din.
Ito lang din yung bayad sa'yo. Dito kay ma'am.
Shout out sa inyong lahat. At muli, magandang, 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 magandang hapon sa ating lahat. Mag-ingat po tayong lahat.